Attorney, gaano ba dapat katagal ang mediation kay Kapitan? Lampas isang buwan na yung reklamo ko sa barangay, hindi pa rin kami tapos sa mediation. Sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law, dapat magtagal lamang ng 15 days o 15 araw kay Kapitan ang mediation proceedings. Magsisimula ang 15 days sa unang araw na ginanap ang mediation. Kapag sa loob ng 15 days ay hindi pa rin napagkasundo ang magkaalitang partido, obligasyon ni Kapitan na agad na bumuo ng pangkat para sa conciliation proceedings. Magtatakda si Kapitan ng petsa at oras para sa unang paghaharap sa conciliation ng magkahidwaang partido. Ang conciliation proceedings ay isasagawa ng binuong pangkat ng tagapagkasundo. Wala na dapat sa eksena dyan ang kapitan. Tandaan, dapat mangyari ang unang conciliation o paghaharap ng magkaalitang partido na hindi lalampas sa 3 araw mula nang mabuo ang pangkat. Ibig sabihin, kung Lunes nabuo ang pangkat, dapat bago ang Biyernes ay mangyari ang pinakaunang paghaharap ng magkahidwaang partido para sa conciliation na isasagawa naman ng napili o nabuong tatlong miyembro ng pangkat ng tagapagkasundo. Kaya hindi dapat umaabot ng isang buwan o higit pa kay Kapitan ang pagsasagawa niya ng mediation. Paglabag ito sa batas at maaring masampahan ng kasong administratibo o maging kriminal, depende sa sirkumstansya ang inyong punong barangay. Dahil sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law, mayroon lamang si Kapitan ng 15 araw para subukang mapagkasundo ang magkaalitang partido sa pamamagitan ng mediation proceedings. Ang 15 days na itinakda ng batas para sa mediation na gagawin ni Kapitan ay inextendable o hindi niya pwedeng i-extend. 15 days lang dapat ang pinakamatagal sa kanya. Pag hindi pa rin nagkasundo ang magkahidwaang partido, obligasyon ng Kapitan sa ilalim ng batas na bumuo ng pangkat para sa pagsasagawa naman ng conciliation ng mga miyembro ng napiling pangkat ng tagapagkasundo.